Tuesday morning sa aking mga ka-S S kanegosyo. Time check natin is six fifteen A M. Nakapagbukas tayo ng tindahan ng four forty-seven A M. At yun din ang oras ng aking gising kasi nakaugalian ko na bilang tindera ay simula sa paggising ko ng umaga ay diretso na agad ako dito sa tindahan para makapagbukas agad-agad ng tindahan. Pagkabukas ng aking tindahan, tsaka pa ako maghihilamos at magtututbrush para habang ako naghihilamos ay may mga bumibili na. Sayang naman din kasi ang benta, lalo't naghahapit tayo ng benta dahil meron tayong mga pinapaaral na college. Aminin man natin na bukod sa mga obligasyon natin sa ating mga anak ay sa araw-araw ay napakadami nating mga gastusin.
At syempre, alam niyo naman yung mga pinapaaral sa ating sa ating mga anak, ay ang dami pa natin mga kailangan gastusan sa araw-araw.
Ibukod mo pa dyan yung mga buwan-buwan na bills na obligasyon natin bayaran.
Bills natin, ang dami talaga.
Kaya kung talagang iisipin, sobrang nakaka-stress.
Kaya talagang sobrang
<laughs> Kaya aminin man natin o hindi, number one talagang pera ang nagpapa-stress sa atin. <laughs> Kasi kahit may naipon tayo ay kailangan din natin paghandaan yung future para sa ating mga anak. At syempre, hindi habang buhay na malakas tayo, kaya kailangan din natin paghandaan yung ating pagtanda. At hindi rin habang buhay na buhay tayo dito sa mundo, kaya kailangan din natin paghandaan yung ating pagpanaw sa mundo. <laughs> Dahil bilang magulang, kahit na makapagtapos ang aking mga anak at magkaroon na ng magandang trabaho, ay hindi pa rin ako umaasa na sa pagtanda ko ay hihingi lang ako sa kanila o maghihintay ako ng ibibigay nila sa akin. In short, hindi ako maasa na tutulungan din nila ako sa aking pagtanda. Dahil yung tunay na kaligayahan nating mga magulang ay yung matupad natin lahat ng mga pangarap natin para sa ating mga anak. Alam naman natin na karamihan sa ating mga magulang ay mga pangarap natin na naudlot noon, kaya gusto natin kahit sa mga anak man lang ay tuparin natin. Kaya anumang hirap at pagod nating mga magulang ay kinakaya natin, tinitiis natin lahat ng mga sakit. Maitaguyod lang natin sa araw-araw yung ating mga anak. May sakit man tayo o wala ay kailangan pa rin nating kumilos. Kailangan nating kumayod sa pang-araw-araw kasi palagi nating iniisip na sayang ang lahat ng kikitain.